Hi guys! Welcome to my channel. Ayan, for today's video, dito tayo matutulog sa ilog. Ayan yung tent namin, guys. Ayan yung <laughs> asawa ko. Ayan, dyan tayo matutulog, guys. So, tingnan nyo yung paligid namin. Ayan. Yay! So, mao ni ang ato ang area, guys. Nindot kaayo. Ayan. Ayan. Oh. Yeah.
Hotdog.
Oh, ayan guys.
Hotdog.
Yan oh. Pakawala natin to kasi maliit. Make video. Uy. Andi, kapas, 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 kapas. <laughs> Stop. Da, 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 da. Andi, I can eat it. Yeah. Yay! Bye-bye. Ah. Uy, ba't ka bumalik? Bye-bye. Yun na siya. Loob ng tent namin, guys. Ah, yan. Pwede siya pang tatlong tao sa loob. Ayan, oh, nagdala kami ng mattress. Kinuha namin yung mattress ng ano, ng biyenan ko. Ayan, andun yung mga gamit namin. Ayan, meron kaming bintana dyan. Meron dyan isa. Hindi ko inopen, isa lang. Ayan, yan yung tent natin, guys. Yan. Oh. Ayan siya. Excited na ako matulog dyan sa loob, guys, kasi first time ko matulog sa tent. Hey! Sa malandog nangahoy diri sa Europe. <laughs> Amo mangitana. Kay Gloria ra na. Aw, daghan man pug mga pa tayo ng saging, eh, mais. Mais na noon. Yan. Sunog na mais.
Also praktisch alle.
Ayan guys, ready na yung ating dinner. Ayan oh, lutong-luto na yan oh. Mag-date na kami ni Andre. Ay, kanina pa pala kami nag-date. Kunti na lang yan. Ready na. Guys, ito yung place namin si Andre for tonight's video. Andi ka. Yan. Tingnan nyo yung aming kwarto sa loob ng aming tent, guys. O, tingnan nyo. I-open natin to. Yung ano natin. Wait lang. I-open natin. Taran! Yan ang ating kwarto, guys. Oh. Ganito pala yung feeling, no, pag nasa labas ka. Pero in fairness, malamig na ngayon, guys. Yan. Oh. Meron tayong upuan dyan. Meron tayong table. Meron tayong tubig. Meron tissue. Oh. Yan. Uy! Oh my God. <laughs> Oh, ayun yung fire natin. Yes, sa wakas, na-try ko na mag-tent at matulog sa labas. Yan guys. Thank you for watching tomorrow. Later again. Good morning! Ayan guys, oh, bago pa kami gising. Lalabas na tayo dito sa lungga. Kasi natulog pa si Andre. I-close muna natin to. <laughs> I close. Na. Ang ganda dito guys, oh, ng umaga. Andiyan na yung sunrise. Andiyan yung tent namin. Meron na taong nag-fishing dyan sa ilalim ng kahoy. <laughs> 7 a.m. na. Si Andre tulog pa. Yay, bye-bye! Uuwi na kami. Next time ulit. Ayan guys. Thank you for watching.
Oh, sorry. Sorry.